Alam nyo ba na dumagsa ang maraming pasyente two weeks ago, then mga nakaraang araw, gawa ng heart attack na yan. So, kadalasan mga kababaihan. So, medyo nabahala sila kasi bakit nagkakaroon ng mga maraming news about heart attack ngayon. So, yan ang topic natin. Paano ba natin maiiwasan ang atake sa puso? So, alamin natin, ano ba yung mga numero na dapat ninyong malaman para iwas heart attack. So, by the way, this is Doctor J. Isa po akong internist and cardiologist. So, sa YouTube, The Javisons Channel, we have three hundred plus videos. At sa TikTok, hanapin po ninyo, TikTok. So, going sa ating topic. So, ano yung mga numero na dapat ninyong malaman para maiwasan ang heart attack? Number one, sa resting heart rate. So, dapat ang resting heart rate ninyo ay seventy pababa. So, lagi nagtatanong mga pasyente, ilan ba dapat ang tibok ng puso? So, ang resting heart rate, ito yung heart rate ninyo kapag nakapahinga na kayo ng lima, sampu at kinse minutos. So, kung kayo nakapagpahinga na mga five to ten minutes, so pwedeng bilangin yung inyong pulso. O kaya naman tingnan sa smartwatch. Kung ang heart rate ninyo ay seventy pababa, very good. Kung ito ay sixty, mas very good. So kung below sixty, mga fifty-five, fifty-four, very good din. So dapat ma-maintain ninyo na ang resting heart rate ninyo ay hindi bibilis sa seventy beats per minute. So may mga pag-aaral na pag ang heart rate ninyo ay umaabot ng eighty, ninety yung resting, tumataas ang percentage ng premature cardiovascular death. So dapat seventy lang pababa. Paano nyo magagawa yan? Regular walking exercise. So dapat regular ang paglalakad. Pangatlo, ang pag-inom ng isang basong tubig. In thirty minutes, bababa na ang inyong heart rate. Pangatlo, yung iwasan ang mga stimulant. So matatapang na kape, so mga energy drink. So lahat po ito ay pwede magpabilis na inyong heart rate. And syempre, kailangan nyo ng relaxation technique. Yung mga meditation, yoga, chill, chill, para bumaba ang heart rate. So, anong next na number na dapat nyong malaman? Ang next na number is pag nag-exercise kayo. So, ilan ba dapat ang limit na heartbeat ninyo pag nag-exercise?
Sa edad na singkwenta, dapat ang limit ninyo ay hindi na lalampas ng one hundred fifty per minute. Kung ikaw naman ay sixty o senior na, dapat hindi lalampas ng one thirty. Kung seventy years old ka naman, dapat hindi lalampas ng one twenty ang heartbeat ninyo habang nag-e-exercise. So meron kayong upper limit. I-maintain lang ninyo na ang heartbeat niyo ay hindi lalampas pag kayo ay nag-e-exercise para hindi hirap yung puso ninyo. Okay? At ang pang-last na numero na dapat nyong malaman ay ilan ba dapat ang steps natin sa isang araw para may epekto ang pahaba ng buhay. So, ang recommendation, meron ng benefit po kapag kayo ay may eight thousand steps in one day. Actually, seven thousand pa lang may benefit na. At yung paglakad po ng pagkakaroon nyo ng six, seven, o eight thousand steps in a day, equivalent na po yan sa six kilometers na distansya. So, yun ang kailangan natin. No? seven thousand hanggang eight thousand steps in a day. Kung kaya ang ten thousand, why not? So, malaking impact na ito sa cardiovascular health ninyo and sa cardiovascular death. So, I hope natandaan ninyo yung mga numero na pinag-usapan natin. Everything is clear, malinaw ang lahat kay TikTok.